Rebel eleven hundred na D C T. Wala na rin itong clutch, tsaka cambio. So practically parang automatic. six hundred fifty thousand ang S R P nito.
One, two, three.
So yun mga tol, ngayon naman babiyahe tayo ng mga around nine hours. Around three hundred sixty kilometers yan guys. Pupunta tayo ng Honda Big Bikes Cauayan Isabela. Meron tayong kukuning Honda Rebel eleven hundred. Alright, dito na tayo ngayon sa Honda Big Bikes Flagship Cauayan Isabela. Meron tayong kukunin na Rebel eleven hundred na D C T. Pakikita ko sa inyo, syempre. So kaya lang napaaga tayo. Umalis tayo eleven ng gabi sa Maynila. Pa Isabela na tayo ng seven ten eh. Sarado pa eight thirty pa magbubukas. Antayin natin. So kung magtataka kayo guys, napakaraming Honda Big Bike sa Manila, pero bakit dito pa tayo pupunta sa Cauayan Isabela? Kasi dito lang merong stock ng Honda Rebel eleven hundred. So hindi to guys yung ordinaryong Honda Rebel five hundred kasi kakaiba to. Ito yung Honda Rebel eleven hundred na D C T or dual clutch transmission. Wala tong clutch or cambio, automatic transmission to, parang same sa Honda Goldwing at Honda Africa Twin. So ngayon lang nilabas to dito sa Pilipinas at napakarami nag-aantay dito guys. At dahil nga napakamura na ito guys, laging sold out to sa Manila. Okay, nandito tayo ngayon sa Honda Big Bikes dito sa Cauayan Isabela. Rebel eleven hundred na D C T. Ang pinaiba nito, mas malaki na tangke nito, tapos Showa na ang shock nito harap likod. Wala na rin tong clutch, tsaka cambio. So D C T siya, practically parang automatic na siya, automatic transmission. Tapos ang kagandahan dito, napakamura lang nito guys. six hundred fifty thousand ang S R P nito para sa eleven hundred na big bike. Tapos D C T na siya. Ang warranty nito, kahit saang Honda Big Bikes, ang warranty nito is two years warranty. Tapos free maintenance siya, may mga coupon siya. Limang coupon to, five hundred odo hanggang twenty-five thousand odometer, libre siya. Tapos yung warranty niya ha, unlimited mileage. So kahit abutin ka ng hundred thousand, so two years, pasok pa rin siya sa warranty. So gamitin niyo ng gamitin, huwag niyo itago. Kaya makikita niyo may handbrake na rin to. Tapos, ang ano na susian nito nandito sa gilid. Meron na siyang mode, rain, standard, sports, tsaka yung user. Yung user, ikaw magse-set ng power mode, ng traction or sa kanila torque control, tapos engine brake. Start natin, ha? First start natin. Yung pagbukas ng to, susi, ito yung susian, tusok, tapos pakanan. Yun ang bukas ng upuan. Yun. Tapos merong compartment to, hindi gaya sa ibang big bike talagang wala oh.
May charger din tayo dito, sir.
Tapos may U S B charger din siya. Ito yun, sir.
Oo, sir.
Yan oh. May type C o U S B.
Itutusok, type C, sir.
O yun oh. So pwede kang telepono, kasyang-kasya dito. Tapos may tools na rin. Yung battery na sa ilalim niyan. So bakit laging sold out tong Rebel eleven hundred guys? Kasi unang-una bagay ito sa mga beginner dahil wala na nga siyang clutch tapos automatic transmission pa siya. At syempre pasok na pasok to sa Asian height. At syempre napakagaan niya para sa eleven hundred. At syempre abot na abot nyo to guys. At dahil ba naman yung dala natin, ikakarga na natin to para syempre makatipid din tayo sa gasolina.
So gaya ng dati guys, dadaan tayo sa Malico Viewpoint para hindi na natin daanan yung Nueva Vizcaya na maraming truck. Yan ang Malico. Alas dos ng hapon, no? Nagfa-fog. Parang nasasagada, oh. So napakalamig dito guys, biruin nyo alas dos ng hapon pero twenty-three degrees Celsius ang temperature dito. So syempre guys, gaya ng dati, balikan lang natin tinitira to. Pero syempre dahil kabundukan nga to, expect nyo na may mga landslide kayong madadaanan dito. Syempre may nadaanan tayo dito falls. Ito yung falls dito sa may Malico. Madadaanan niya along the way lang yung kalsada. Ayan, no? Napakalinis. Tapos pwedeng maligo. Ang linaw ng tubig, oh. Ang lamig. Yeah.
I know I want you. You.
Oh, ito na totoong may-ari, ah. Kailangan may motor para gumaling. Hindi gagamit ko ng motor. Congrats sa bagong Rebel eleven hundred. Dalawang litro na lang gas niyan, ha. Kaya pag ano, bago mo ikot, pabila mo na lang gasolina.